Napakadaling matangay sa agos ng buhay at parang madali ding maging ordinaryo na lamang ang bawat oras, araw, buwan at taon ng ating buhay. Basta makaraos na, okay na. Ito ang makikita natin sa buhay ng madaming tao. Ang maitawid ang isang kain, ang maidaos ang isang handaan, ang maipagtapos ang mga anak. Parang walang excitement at parang makaraos lang ay okay na. Kung tutuusin, ito ay nagpapakita ng mababang quality of life. Surviving sa halip na thriving. Yun bang namumuhay tayo na ang buhay ay parang isang malaking problema na ibinagsak sa atin na sa halip na isang biyaya na tatanggapin na pinagkaloob sa atin. Naranasan ko na magkaroon ng iba't ibang mga sakit at ang kaisipan ng posibleng pag-deteriorate ng aking kalagayan ay nagdulot ng malalim na pag-iisip. Magiging normal pa ba ang buhay ko at ang aking pamilya matapos ang operasyon? Magkakaroon ba ng disability na dadalhin ko habang buhay? Isa sa aking naobserbahan sa mga panahon ng karamdaman ay ang quality of life at yung quality time sa mga taong mahalaga sa aking buhay. Ang kaisipan na hindi natin masabi kung ano ang outcome na loloobin ng Diyos ay nagdadala sa isang tao na mag-evaluate at magbago. Minsan ang malubhang sakit, ang malalaking problema, ang mga sitwasyon na hindi inaasahan ay nagpaparealize sa atin na tayo ay vulnerable. At ang vulnerability na ito ay pwedeng magtaas ng quality of life natin dahil sa pamamagitan nito ay maiaalis natin ang ating tuon sa lesser things at makapag-focus sa better things kagaya ng relasyon, quality conversations, ang pagiging bukas ng ating damdamin sa ating asawa na siyang nagpapalalim din ng relasyon. Ang pagiging mas expressive at appreciative ay nararanasan din. Ang sabi ng Bible, sa katunayan, hindi nyo alam kung ano ang mangyayari sa inyo bukas, sapagkat ang buhay ay parang hamog na lilitaw ng sandali at mawawala pagkatapos. Minsan, maging ang mga matitinding pagsubok ay meron ding hatid na biyaya. Ang hindi nagagawa ng kalusugan at biyaya minsan ay mas nagagawa ng problema at karamdaman. Yung kagalingang madalas nating hanap ay pisikal lamang, pero ang interes ng Diyos sa atin ay higit pa pala dyan. Kailangan nating makita ang mas mataas na layunin ng mga pangyayari sa buhay, mabuti man o hindi sa ating paningin. Hindi man tayo exempted sa problema. Mahalagang tandaan na sa kamay ng Diyos, lahat ay may layunin. Kaya, asa ka pa.